Morning guys, good morning mga kalala. Alright, uh, today is Friday. Uh, Friday po ngayon. Ito, wala pa tayong kasama rito. Uh, wala pa yung ating mga kalala dito sa ating tambayan sa may puno version two. Si Clicky, yan si Clicky. Uh, bawi tayo ngayon eh, kasi hindi mag, naging maganda yung biyahe natin kahapon. Talaga pag Thursday kasi medyo talagang matumal din talaga. Hirap kumuha ng booking. Tapos isa pang nagpapahirap eh yung ulan. Kaya ngayon sana maging maganda ang bu- booking natin, maganda ang ba- biyahe natin para naman makabawi-bawi tayo. Wala talaga sablay kahapon eh. Okay po, ah, sige po ah, mga kalala. Ride safe po sa ating mga kapwa Lalamove rider at saka mga courier. Ah, ride safe po tayo palagi. Ah, lagi po nating tatandaan na mayroon pong pamilyang naghihintay sa atin. Ingat po tayo palagi. God bless po at uh, ride safe.